Oh. Anak. Kumusta na ang first date mo sa iyong boyfriend? Okay lang ba, anak?
Okay lang po, inay. Masaya po ako, inay. Masaya po kaming dalawa ng boyfriend ko.
Sana all.
Mabuti naman, anak. Masaya ako para sa'yo.
Sinulat ko pa nga sa aking diary, inay. Ah, inay. Ano po ba nga ba yung past tense ng virgin, inay?
Ano?
Inay.
Bakit, anak?
Sabi nila ng mga kaibigan ko. Anak daw ako sa labas.
Okay lang yan, anak. Huwag mo na lang pansinin yon. Sa loob ka naman ginawa eh.
Inay. Ah. Itay. Pinagalitan ako ng aming teacher kanina.
Bakit naman anak? Baka ano na naman ang ginawa mo doon anak ha? Nakakahiya sa teacher mo.
Wala naman akong ibang ginawa, itay. Hinalikan ko lang naman yung seatmate ko.
Ano? Pilyo ka talaga anak ha? Manang-mana ka talaga sa akin. So, anong nangyari? Kinilig ba ang ka-seatmate mo na babae anak?
Ako ang kinilig, itay. Kasi, napakagwapo ng ka-seatmate ko, itay. Ah, itay. Sino po ba sa aming dalawa ni inay ang mas mahal mo?
Alam mo na yon anak. May iba pa ba? Siyempre ikaw lang yon anak.
Kaya pala, itay. Sa tuwing matutulog na tayo, ako lang ang binibigyan mo ng kumot. At si inay ay iyong hinuhubaran. Mahal din kita, itay.
Ay.
Pre. Naaalala mo pa ba? Na meron kang utang sa akin?
Ha? Hindi ko na maalala na nagkaroon ako ng utang sa iyo, pre. Bakit meron ba? Kailan ako nagumutang sa iyo?
Ay. Yon bang lasing na lasing ako noon, pre?
Naku, pre. Hindi ko na talaga maalala, pre. Pasensya ka na, pre.
Basta pre. Lasing na lasing ako noon. Hindi mo na ba talaga matatandaan, pre?
Ay. Pre. Naalala ko na. Tandang-tanda ko na talaga. Nakabayad na pala ako sa iyo, pre.
Oh. Kailan, pre? Kailan mo nabayaran?
Ay. Pre. Noong lasing na lasing din ako, pre.
Ay ay. Alam mo ba, pre? Doon sa amin. Sa probinsya namin.
Bakit, pre? Anong meron, pre?
Alam mo ba na napakaraming ibon doon sa amin?
Ganon ba, pre?
Yes, pre. Sa sobrang daming ibon, pre. Hindi mo na makikita ang palayan doon. Sa sobrang dami, pre. Gan-
Ganon ba, pre? Napakakunti lang. Wala yun sa amin, pre. Napakadaming isda.
Bakit, pre? Gaano ba karaming isda sa inyo?
Sa sobrang dami, pre. Halukay mo pa ang isda bago mo makita ang tubig sa dagat.
Ganon.
Pre, noong nag-aral ka, anong subject ba ang pinakapaborito mo?
Ah. Mathematics, pre. Eh. Ikaw, pre. Anong subject din ba?
Sa akin, pre, science. Yan ang pinakapaborito ko sa lahat. Diyan ako magaling.
Ganon ba, pre? Okay, pre. Ikaw ang maunang magtanong sa akin ng math.
Ah, sige. Ang tanong, pre. five times five.
Sisiw, pre. twenty-five.
Ang galing. O ito. twenty-five times twenty-five. Tingnan natin kung masasagot mo yan.
six hundred twenty-five, pre.
Wow, bilis ah. Napakagaling mo pala sa math, pre. Wala akong masabi. O, ikaw naman magtanong sa akin, pre. Basta tungkol sa science lang. Yan ang paborito kong subject eh.
Okay, pre. Ito ang tanong ko sa'yo. Tingnan din natin kung magaling ka ba talaga. Ano yung matter, pre?
Eh. Palaman yan sa tinapay, pre. Mm? Sarap niyan.
Anong palaman sa tinapay, pre?
Peanut butter, pre.
Hindi. Sarap na.
Ano, Anton? Nasagutan mo ba lahat ng mga tanong sa pagsusulit natin?
Nako, Baldo. Wala akong masagot. Kaya ibinigay ko na lang ang papel ko sa guro natin na walang laman.
Nako. Ako rin. Pareho pala tayo. Wala akong masagot. Kaya ibinigay ko na lang din kay teacher yung papel ko na walang laman. Hala! Lagot tayo kay teacher ngayon, Anton. Di ba magkatabi tayo ng upuan? Baka sabihin ni teacher na nagkopyahan tayo.
Oo nga. Okay, class. Sana ay magpakabait kayo sa inyong mga magulang at sa inyong kapwa.
Opo ma'am, magpakabait po kami.
Bote kung ganon. Magaling! Class, sino sa inyo ang gustong pumunta ng langit?
Ako po ma'am, gusto. Ako din po ma'am.
Oh, Franklin. Bakit ikaw lang ang hindi nagtaas ng kamay? Hindi ka ba gusto pumunta ng langit?
Gusto ko po sana ma'am. Kaso, baka pagalitan ako. Pauwiin ako ng maaga ni nanay.
Agoy.
Walang kikilos sa inyo ng masama. Hold up ito. Lahat ng mga lalaki. Bumaba na kayo. At maiiwan ang lahat ng babae. At gagahasain namin lahat ng babae.
Ah! Manong! Huwag niyo pong isasama yung lola ko po. Matanda na po ang lola ko. Maawa na po kayo.
Hoy! Apo! Itikom mo nga yung bibig mo. Sinabing nang ang lahat. Lahat yan.
Ay ay.